Apat na ingredients lang kailangan para makagawa tayo ng masarap na panghimagas. For today's video, gagawa tayo ng cheesy kaimito salad. Tara, simulan na natin. So meron tayo ditong kaimito or star apple. Nabili natin ito ng mga around 30 pesos per kilo. Ayan, hinugasan lang natin at hihiwain. Sa pag-extract naman ng meat nito, pwede na natin hindi kukunin yung seeds nito, isama na natin sa ating salad. At ayan, in-slice lang natin at kukunin na natin yung meat nito. Perfect talaga ang salad na ito sa panahon ngayon mga mamis dahil napakainit, talaga namang pampamatid uhaw ito. At ayan, pa isa-isa natin kinuha yung meat at syempre kasama na yung buto. At ito na ang kalahatan na laman na nakuha natin. Mga around 8 pieces ang nagamit natin dito mga mamis. Tara, gawa na tayo ng masarap na panghimagas. Sa isang lagay, nilagay lang natin ang ating kaimito. At syempre, parang lamaw ang gagawin natin dito, lagyan natin ito ng ice. Meron tayo ditong isang latang creme densada. Yes po, creme densada lang ang ating gagamitin. At super tipid talaga ito dahil hindi na tayo bibili pa ng condensed milk at saka all-purpose cream. At para mas lalong sumarap, lagyan natin ito ng isang paketeng Graham's crackers. Masarap ding ilagay ang patatas sa biscuit mga mamis kung meron kayong available. Ayan, minix lang natin. At kung kinulang kayo sa tamis, pwede nyong lagyan ito ng sugar. Pero sa akin, okay na. Ayan, naglagay tayo ng cheese. Para mas lalong sumarap pa ito at maging mas malinamnam. Mas madaming cheese, mas masarap. At konting tips lang po mga mamis, kung meron kayong available na sago, pwede nyong lagyan ito para makagawa kayo ng cheesy sago kaimito salad. O diba? Napakasarap, napaka-creamy at napakalinamnam. Ayan na, ito na ang ating paboritong parte, ang tikiman time. Tikman na natin. But syempre nakagawa ako dito ng kaimito ice cream, so nilagyan natin para mas maging espesyal. Let's dig in! I-try na natin. Napakasarap talaga at saktong-sakto lang talaga ang tamis nito. Yung tamis na hindi nakakaumay. But syempre kung kinulang kayo sa tamis mga mamis, pwedeng-pwede nyong lagyan ng sugar. Ayan na, ito na ang aking awesome mukbangers. Paborito talaga niya ito kapag panghimagas ang gagawin natin, lalo na kung may cheese at may creme densada. Pasok talaga sa panlasa niya at talaga namang bet na bet ang panghimagas na ito sa aking dalagita. Dahil very creamy, cheesy ang panghimagas natin. Madaling gawin, pasok sa budget, at talaga namang napakasarap. Ayan na po mga mami, so niyo subukan ang ating recipe. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!